Hello po mga katander, mapagpalang umaga sa inyo mga thunder. I-share ko lang tong ngipin ng kalabaw na lilimusan ng ating taga-subaybay, no? Tagahanga ba? Sa mga antingero, yan, lilimusan niya yan. Kinargahan ko na yung mga thunder yan, no? Lakas nito, thunder. Bago tayo magsimula magpaliwanag ng bertud nito at anong karga nito, ay paalala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan sa aking munting channel, no? Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting.